Heyo, heyo mga katigangers. Sabi ko nga, ang hirap magtrabaho. Pero mas mahirap ang walang trabaho. Kaya dahil mahirap magtrabaho, regaluhan na din natin ang sarili natin. Ito, bumili ako ng, actually, nabuksan ko na ito para madali na lang. Kasi hawak ko yung cellphone eh. <laughs> Hindi natin mabubuksan pag ano eh. Ito, bumili ako ng Apple. Apple Watch. Ang wala na lang, yung cellphone na lang. Baka naman. <laughs> Baka naman mag, may mag, mag-sponsor ng, ng cellphone. <laughs> Kasi meron akong ano, meron akong Apple Watch. May ano pa, may pagmalaki, pangmalakihan ito. Tignan, ayan, mas mahaba. Mas mahaba sa ano, sa malalaking kamay. Ito yung charger niya. Ito, itong pangyayari na ito, pangatlo na yata ito eh. Na nauuna yung pinakamurang bibilhin eh. Pero yung, yung talagang kapartner, wala. <laughs> Hindi mabili kasi mahal. Ito, ipapakita ko ito. Ito, ipapakita ko. Kasi nakabili din ako ng ano, ng sapatos. Na ang wala na lang ay yung mismong sasakyan. Kasi bumili din ako ng Harley Davidson five years ago. Ayan. Bumili ako ng boots ko na, na Harley Davidson. Ayan yung box. Five years ago. Sabi ko nung umuwi ako, ang kulang na lang, yung motor na lang. <laughs> Nakabili na ako. Kaya lang nung, nung isinuot ko naman dito ito, <laughs> may yung sabi, yung, yung kasama ko naman no ano, kasi may nag-inuman kami sa kanila noon. Sabi naman niya, kasi naka-short ako eh, kasi summer eh. Sabi, sabi niya, para daw ako, para daw akong dancer. <laughs> Yung, yung alam mo nung naguhubad na ano, sumasayaw. Kaya sabi ko, sino ba, baka naman may mag-sponsor ng motor. Eh wala, wala tayong lisensya eh. Hindi pwedeng lisensya ng, ng kotse at saka ano eh, at saka motor, magkaiba eh. At saka ito, itong pinakamatindi. Meron akong ano, meron akong sapatos. Bumili ko ng sapatos.
na Caterpillar. Ang, ang wala na lang, bulldozer na lang. <laughs> Sino kayang mag-i-sponsor ng bulldozer ngayon? Para ano, para kompleto. May sapatos na na Caterpillar, may bulldozer na rin. At saka ito, uh, Harley Davidson na sapatos, baka naman may mag-sponsor ng motor. <laughs> Kaya ngayon, ito pangatlo na itong ano ko, itong watch ko. Pangatlo na. Eh, kailangan ng, ito siguro pinaka, pinaka ano, pinakamadaling ano, sponsoran. Kasi isang libo lang naman eh. Mga mahigit, mahigit isang libo lang naman eh yung yung ano eh, yung uh, cellphone eh. Kaya lang para sa akin, mabigat pa rin. Kaya nauna ito. <laughs> Nauna ito. <laughs> Kaya ngayon, eh yun lang, nakakatawa. Eh, nakabili na ako ng, ng ano, yung mura. Pero yung talagang ano, kasama, hindi ako makabili. Kaya, pagtiyagaan ko na yung ano, yung Android ko. Eh, kasi sabi ko, yung ano kasi dito, yung Apple dito, walang lagay ng SIM card. eSIM ang ano. Eh sabi ko, baka hindi pwede ito sa ano. Eh, ewan ko lang. Kaya ngayon, yun lang. Pinakita ko lang na nakabili na ako ng, <laughs> ng Apple Watch pero walang pangbili ng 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 Apple na ano na na cellphone. At saka pinakita ko rin yung ano, kasi natatawa ako doon sa sapatos ko noon eh. Five years ago yun na nabili ko. Eh sabi ko nung umuwi ako, oh may Harley, oh, naka Harley Davidson ka, sabi sa akin. Oo, kaya lang wala pa yung ano motor. Susunod na yung motor pag may mag-sponsor. Tapos nakita na naman yung ano, yung Caterpillar na <laughs> sapatos ko. <laughs> Sabi ko, oh, sino mag-sponsor ng ano diyan? Ng bulldozer. Bilihan ko ng bulldozer para <laughs> kompleto na. <laughs> Okay, okay mga katigang, yun lang. Bye-bye. Ito na yung ano, yung puro sina. Sina yung ano. Okay, okay. Nood tayo ng, ng ano, ng balita. Okay, okay. Bye-bye.